May umiikot na usapan ngayon online tungkol sa isang posibleng espesyal na regalo na balak ibigay daw ni Manny Pacquiao sa anak niyang si Eman Bacosa ngayong Pasko. Hindi ito kumpirmado, hindi official na announcement, pero maraming netizens ang nagbibigay ng teorya na kung sakaling may ibigay man si Manny, ito raw ay mas malaki pa sa kahit anong regalo na natanggap ni Eman sa buong buhay niya. Hindi daw ito kotse, hindi sapatos, hindi gadgets, hindi training package, kundi isang bahay. O, isang bahay. Pero teka, bakit nga ba parang big deal ang ideyang yon? At bakit ngayon pa lumalabas ang ganitong klaseng usapan? Para maintindihan natin ang konteksto, kailangan nating balikan ang pinanggalingan ni Eman at ang dynamics ng relasyon nila bilang mag-ama. Kung matagal niyong sinusundan ang kwento ng pamilya Pacquiao, alam niyo na si Eman ay hindi palaging nasa harap ng kamera. Tahimik siya, hindi maingay online, at halos hindi gumagawa ng spotlight at moments. Pero sa likod ng pagiging low-key niya, marami ang naniniwalang may malalim na koneksyon si Manny at Eman, isang koneksyon na hindi palaging ipinapakita sa social media. Kaya kung sakaling may espesyal ngang regalo siyang ibibigay ngayong Pasko, natural lang na maraming tao ang curious at magtatanong kung bakit gano'n na lang kalaki ang regalong ibibigay at parang nagpapahiwatig ng hindi basta lang na simbolo ng gesture na iyon. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang videong ito, kaibigan. Huwag mo na rin kalilimutang mag-subscribe dahil napakalaking tulong na ito para sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Kapag sinabing Pacquiao, ang unang papasok sa isip ng marami ay spotlight, success, legacy at influence. Pero sa likod ng lahat ng iyon, may private world silang pinoprotektahan. Kabilang doon si Eman, isang anak na halos hindi nagsasalita online, hindi nagpa-viral ng sarili, at hindi nagpaparamdam kahit may mga malaking okasyon. At dito, nagiging mas interesting ang teorya. Kasi kung may ibibigay mang bahay, hindi ito magiging simpleng material gift. Ito ay magiging bridge, isang tulay para sa mas maayos, mas private, mas grounded na relasyon. Maraming netizens ang nagsasabi na bakit sa dami ng kayamanan ni Manny, ngayon lang ito na pag-uusapan? Bakit parang timing na timing? Bakit parang may deeper reason? Ang isang tahanan ay hindi basta regalo, isa itong tanda ng stability, security, at long-term na intensyon. Maraming nagtatanong kung bakit sa lahat na anak ni Manny, parang si Eman lang ang naregalohan ng ganito ka-special na regalo. Pero hindi pa dito nagtatapos ang mga tanong. Bakit bahay? At bakit ngayon? At kung hypothetical man ang mga teoriyang ito, bakit si Eman ang lumalabas sa mga usap-usapan? Kung susuriin natin, hindi lang ito tungkol sa halaga ng property o sa lupa, may mas malalim na meaning kapag tahanan ang pinag-uusapan. Kasi sa lahat ng anak ni Manny, si Eman ang itinuturing ng marami na pinaka-private, pinakatahimik, at halos hindi humihingi ng kahit anong spotlight. Lumaki siya sa environment na malayo sa hype, malayo sa pressure, na kadalasang nakakapit sa apelidong Pacquiao. Kaya para sa marami, kung sakaling totoo ang mga haka-haka, ang ganitong klaseng regalo ay parang gesture. Hmm, anak, may lugar kang pwede mong tawaging sayo. May tahanan ka, kahit gaano ka man ka low profile. At kung matagal mong sinusundan ang galaw ni Manny, alam mo na hindi siya kailanman maingay pagdating sa personal na bagay. Hindi siya yung tipong magpo-post agad o mag-a-announce ng malaki kapag may gusto siyang ayusin o anumang relasyon. Tahimik siyang gumagalaw. Tahimik siyang nagpapakita ng suporta sa paraang hindi kailangang ipagsigawan. Kaya ngayong Pasko maraming nag-iisip na baka ito ang perfect timing para sa isang tahimik pero makabuluhang hakbang. Isang gesture na hindi para sa publiko, kundi para sa anak. Pero ito ang mas malaking tanong. Kung totoo ngang bahay ang nasa isip ng mga tao sa balitang ito, anong klase kaya iyon? Is it a quiet home na malayo sa ingay? Isang lugar na malapit sa pamilya para mas madaling bumuo ng relasyon? O posibleng strategic asset para sa long-term future ni Eman? Dito papasok ang susunod na parte ng kwento. Kung bakit bahay ang napag-uusapang pinakamahalagang regalo, may tatlong posibleng dahilan. Una, symbol of stability. Lumaki si Eman na tahimik, hindi ma-spotlight at hindi nakasandal sa hype. Kaya ang isang tahanan, kung sakaling totoo, ay hindi lamang material na bagay. Isa itong lugar kung saan pwede siyang huminga ng malaya, makapag-isip at magdesisyon ng walang pressure. Parang sinasabi na, anak, may foundation ka, may starting point ka. Pangalawa, emotional connection. Kilala si Manny at ang pamilya niya sa pagiging private pagdating sa tunay nilang buhay. Hindi lahat ipinapakita, hindi lahat sinasabi sa publiko. Ang ganitong klaseng regalo, kung sakaling ibigay, ay mas personal, mas intimate at mas may lalim kaysa sa kahit anong flashy item. Hindi ito tungkol sa social media, hindi tungkol sa flexing, kundi tungkol sa tahimik na pagpapakita ng pagmamahal. Pangatlo, future planning. Kung may ganitong klaseng gesture, hindi lang ito pang Pasko. Pwede itong magsilbing asset para kay Eman, isang bagay na pwede niyang gamitin bilang basehan ng future projects, creative goals, education plans o kahit simpleng independence. Para bang sinasabi na, anak, iniisip ko ang kinabukasan mo. Hindi lang ngayon kundi yung mga susunod mo pang hakbang. Dito na pumapasok ang twist ng kwento.
Maraming nagtatanong kung may ganong gesture nga, bakit ngayon lang? Bakit ngayong Pasko? At ang sagot diyan ay maaring tungkol sa timing at maturity. Lumalaki na si Eman, unti-unti niyang binubuo ang sarili niyang identity. Hindi siya yung batang naghahanap ng hype o instant reward, kaya kung sakaling may seryosong bagay na ibibigay, mas makabuluhan itong ibigay sa panahon na kaya na niyang i-handle ang responsibility at significance nito. Bukod dito, may factor din ang family privacy. Si Manny at Jinkee ay kilala sa pagprotekta sa personal na buhay ng kanilang mga anak. Hindi sila basta nagbibigay ng malalaking announcements tungkol sa private matters. Kaya kung sakaling may espesyal na gesture ngayong Pasko, ito ang tamang timing, tahimik, personal at simboliko. Tanong ng marami, ano ang meron sa timing na ito? Ang Pasko ay season ng reflection, season ng pasasalamat, season ng pagbibigayan, hindi dahil sa pressure kundi dahil sa emosyon, at kilala si Manny sa pagiging sentimental kapag Pasko. Ito yung panahon na mas family-oriented siya, mas quiet, mas reflective, mas grounded, at kung sakaling may espesyal na plano nga siya ngayong holiday season, hindi nakakapagtakang sa Pasko niya gusto itong gawin. Hindi sa birthday, hindi sa ordinaryong araw, hindi sa isang random moment, kundi sa panahon na ang gesture ay may kasamang emosyon at hindi lang practicality. At dito lumalabas ang pinakaimportanteng lesson ng kwento, ang isang posibleng regalong tahanan. Kung sakaling maging totoo man ang mga teoryang ito na hindi material lang, isa itong simbolo ng pag-aalaga, respeto, maturity, at long-term na suporta. Hindi lahat ng gesture ng mga magulang ay kailangang flashy o pang-viral. Minsan yung pinakamalalim na regalo ay yung hindi ipinagmamalaki sa publiko, kundi ibinibigay ng personal, tapat at may totoong intensyon. At para sa mga nanonood ngayon, heto ang pinakaimportanteng aral: ang tunay na pagmamahal ay hindi nasusukat sa laki ng regalo, kundi sa lalim ng intensyon at tamang timing. Ang relasyon, lalo na sa loob ng pamilya, ay unti-unting binubuo, hindi binibigla. At ang mga gestures na iniisip para sa long term ang siyang pinakamakabuluhan. At ngayon ikaw, ano ang masasabi mo dito? Kung ikaw ang magulang, gaano kahalaga para sa iyo ang pagbibigay ng sariling tahanan para sa isang anak? At kung ikaw naman ang anak, ano ang mararamdaman mo kung bigyan ka ng isang lugar na pwede mong tawagin na sayo? Ikaw, ano ang masasabi mo sa videong ito? Ibahagi mo naman ang iyong komento sa ibaba at sabay-sabay nating pag-usapan yan. Huwag mo na rin kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.